Halos walang hinto ang Gilas kakaensayo dahil gusto nila na mabigyan ng magandang laban ang mga kalaban at para na rin sa mga Pinoy basketball fans na nag-aabang ng kanilang mga laro. Gusto nila na manalo, kaya naman wala ngang sinasayang na oras ang Gilas kahit na masama ang panahon, tuloy lang sa ensayo at pag-grind ang ating national basketball team nang sa ganun ay may laban talaga tayo sa FIBA Asia Cup. Yung chance na manalo laban sa malalakas na teams ay dala-dala nila sa kompetisyon. Kayang talunin ng Gilas ang team ng New Zealand sa FIBA Asia Cup. Ito ang nakita natin dahil may kakayahan sila na gawin ito at naipakita nga nila ang kanilang magandang laro laban sa team ng Georgia na kasing lakas rin ng New Zealand at nagawa ng Gilas na makabalik mula sa malaking kalamangan ng Georgia sa game na ito na wala na munang Kai dahil sa kasagsagan ng laro ay nagka-injury si Kai, pinasok sa ilalim si Kai Sotto habang nakaangat sa ere ng isa sa player ng Georgia, kaya naman masama ang bagsak ni Kai at nasundan pa ito, nadaganan pa ni Goga Bitadze. Simula sa puntong ito, lamang na lamang ang kalaban pero hindi bumigay ang Gilas team, lumaban sila kahit na malaki ang kalamangan ng Georgia at masasabi talaga natin na base sa larong ito may kakayahan ang Gilas na manalo kontra sa team ng New Zealand kahit na pansamantala na wala na muna si Kai sa kanilang lineup. Hindi naman maipagkakaila na mas maganda nga sana kung merong isang Kai kontra sa team ng New Zealand pero wala na tayong magagawa sa ngayon dahil injury ang kalaban at kailangan ni Kai ng recovery time para gumaling at makabalik ng tuluyan sa hard court itong si Kai Sotto, Calvin Oftana, June Mar Fajardo at C J Perez, mga Gilas players natin na naglalaro sa P B A Finals. At tuloy ang Game five ngayong araw, Tropang Giga laban sa team ng S M B. Last chance na ito ng Tropang Giga para makahabol ng konti sa serye at gawing two three ang score sa serye. At para naman sa team ng S M B ay pagkakataon na nila ito para tapusin na ang championship series. Sila ang lamang sa score na one three. Kung magawa ng S M B na manalo ngayong araw ay matatapos na nga ang serye at yung tatlong Gilas players natin ay dediretso na sa Gilas practice. Ito yung kagandahan ng pagkakaroon ng solid na team, hindi na mangangapa pa ang mga players natin, sanay na sanay na sila sa kanilang mga kakampi sa Gilas at dahil dito mabilis silang nakakapag-adjust sa mga plays dahil hindi talaga mawawala ang adjustment sa plays o sistema kada laro kompetisyon ng Gilas. Meron at merong konting pagbabago sa sistema ng Gilas. Ito ang tinatawag natin na adjustment. Umaasa naman tayo na sana nga ay maging local player itong si Ange Kouame ng ating national basketball team, mabigyan ng exemption kapag nakompleto niya ang kanyang ten years residency. Magiging isang malaking tulong si Ange Kouame sa rotation ng mga bigs kay Sotto, A J Edu, Ange Kouame. Masasabi natin na isa ito sa pinakamalakas na lineup ng mga bigs sa Gilas history kapag nangyari nga na naging local player itong si Ange Kouame ng Gilas team. Sabihin na natin na baka pagkatapos ng lima o seven season sa P B A ay magriretiro na rin sina June Mar at Japeth at kakailanganin talaga natin ng mga bigs na kasing lakas ni June Mar na makakasama ng kay Sotto, A J Edu combo at si Ange Kouame nga ang pwedeng maging sagot sa senaryong ito na hindi nga natin maiiwasan Sa hinaharap. Isang magandang finish sa FIBA World Cup, ito ang isa sa goal ng Gilas at pwede nilang magawa ang bagay na ito lalong-lalo na kung merong isang Ange Kouame sa Gilas lineup bilang isang local player.